Inilipat na sa mas malaking kulungan ngayong gabi si Ramon Joseph Bautista. Pero bago nito, dinalaw siya ng kanyang lola na naging emosyonal nang makita ang lagay ng apo. Nakatutok doon si Bernadette Reyes. Bernadette.
Mel, pasado alas 6 ngayong gabi nang ilipat si Ramon Joseph Bautista mula sa SIDJ patungo sa kustodiya ng BJMP. Pero bago iyan, dinalaw muna siya ng kanyang lola at ilang malalapit na mga kaibigan. Alas 12:30 ng hapon nang dumating dito sa Parañaque City Jail ang lola ni Ramon Joseph Bautista at ilang malapit na kaibigan ng pamilya. Hindi nagtagal si Lynn Madrigal, pero sapat na raw na nahaplos niya ang apong ilang araw nang nakakulong.
Anak, pahawak lang yung kamay mo.
Halos hindi gumagalaw sa pagkakahiga si RJ buong araw, pero nang marinig ang tinig ng kanyang lola, agad inilabas ang kamay.
Nagdadasal para sa'yo. Anak, alam ko na hindi mo ginawa yung pinaparatang sa'yo, kaya lakasan mo ang loob mo, anak ko, ha?
RJ, kaya mo yan, kaya mo yan.
Mahal ka namin lahat.
Pagsubok yan.
Kaya mo yan, pagsubok lang yan, magdasal ka lang, anak, please.
Pagkabitaw, hindi man nagsalita si RJ, pero may pahiwatig ito sa kanyang kalagayan.
Ay, nagka-hospital ako, anak. Nangyari to.
Naikwento rin ni Lola Lynn kay RJ ang pagka-ospital niya at ng ina ni RJ na si Jenny Lynn.
Na-stress po ako, yung sumakit ang buong katawan ko, yung tiyan ko, walang hinto. Basta't iba, hindi ka makatulog, pagod lahat.
Hindi rin daw totoong may alitan sa pera ang magkapatid, kaya hiling raw ng pamilya.
Ah, hindi.
Pagdasal kami lahat ng pamilya sa pinagdadaanan namin kasi napakasakit ito, dagok to sa buhay namin lahat. Wala na iba kaming kakapitan kundi ang Panginoong Hesus.
Naniniwala rin ang lola na babalik ng Pilipinas ang isa pang apong si Ramona na nadamay rin sa pagpatay sa kanyang kuyang si Ramjen.
Hindi karapatan niya yun kasi may asawa siya. Pinauwi ata siguro ng asawa niya pero babalik yun pagdating ng panahon in God's time.
Babalik yun, babalik yun.
Ipinagtanggol rin si RJ ng kanyang malapit na kaibigan.
Hindi magiging mentalidad ng bata yung pumatay ng ganon. Sa batang edad ni RJ, hindi siguro niya magagawa yung ganon.
Nakakulong kasama ni RJ dito sa Parañaque City Jail si Michael Nartea at Roy Francis Tolisora, mga sospek sa pagpatay kay Ramjen. Hindi man natuloy ang preliminary investigation laban sa dalawang sospek, nairaffle naman na ang kaso laban kay RJ. Mel, maghapon na nakahiga lamang sa selda Si Ramon Joseph, pero nang siya ay sunduin kanina ng mga operatiba ng SWAT ay hinayaan muna siya na makalabas ng selda bago siya ay pinosasan. Agad naman siyang idiniretso sa BJMP facility at doon na hindi na pinayagan na makasunod pa ang media. Mel, nai-raffle na ang kaso ni RJ at ito ay napunta sa Regional Trial Court ng Parañaque Branch 274. Ayon sa ating mga nakausap ay nagbaba na ng commitment order ang korte, ibig sabihin mula sa kustodiya ng Parañaque Police ay ito ay nalipat na sa kustodiya ng BJMP. Mel?
Bernadette, bali yung bumisitang lola na si Lynn Madrigal ay ina ni Jenny Magsaysay. Tama ba yon?
Oo, Mel, tama ka dyan. Si Lynn Madrigal, isa yung dating artista, siya ang ina ni Jennylyn.
Maraming salamat sa iyo, Bernadette Reyes.